Ha?
Ba't wala si Pan? Silbam?
Sa Dyna daw sasakay. Nahirapan sila dyan eh. Maliit yung upuan eh. <laughs> Plano maligo. So, ha? Andoon sa on, Dyna raw.
Ah, sasama kay ano?
Sim.
Kay Sim.
Oo. Nahirapan sila dyan eh. Mangawit.
Doon ka sa likod, kahit humiga ka doon ka.
Maliit lang.
Hindi sa likod.
<laughs>
Kaya sa basket ka mo. Doon ka matulog sa basket.
Oo, galit naman siya eh. Malupit lang siya dun eh.
Siguradong gulong-gulong siya dyan. <laughs> Lalo na dito oh.
Yan ang ahas oh.
Ha?
Ahas. Laki oh.
Saan?
Ayan, oh, yun oh. Lumalangoy, papunta doon.
Delikado nga maligo dyan. Mamaya may buhaya, may isda nga oh.
Oh. Hindi buhaya yan.
Ha?
Ay, hindi isda yan.
Ibon pala, nangingisda.
Ibon yan.